Na babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye.
Impormasyon. Intriga. Issue.
Eye for an eye.
Eye for an eye.
Kayo pa rin po ay nakatutok po sa number one Music and News F M sa lalawigan po ng Pangasinan. Ito pa rin po ang one oh four point seven I F M Dagupan. Kasama po natin sa linya, pabati muna po natin po, busy-busy rin po ito, katulad po ng uh, ilang mga ahensya po ng gobyerno, ang ating pong uh, Medical uh, Officer four ng D O H uh, C H D one. Walang iba kundi si Doctor Ruel Bobis, nasa linya po natin. Magandang umaga, Doc.
Magandang umaga po, isang malusog na umaga po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong programa.
Apo, Doc, tuloy na lang po ako. Dalawang binabantayan po natin po dito. Una po, ito pong uh, dengue uh, na kung saan ay nasa outbreak uh, level na po according po sa Department of uh, Health. Uh, at uh, ito po ay uh, sa, sa estado po ngayon, sa Rehiyon uno. Uh, ano po ba ang uh, status po natin ngayon when it comes to uh, data, Doc, ng uh, dengue cases sa ating pong uh, rehiyon?
Yes po, no? So, uh, uh, according po no, doon sa ating latest surveillance, as of August po ito, twenty twenty-four, nakapagtala na po tayo no, ng three thousand four hundred ninety-six na kaso po ng dengue sa ating region.
Mm-mm.
Um, pinakamarami po no, ang naitala natin sa probinsya po ng Pangasinan. Meron po tayong one thousand seven hundred fifteen plus one hundred forty-two po sa Dagupan City. Meron din po tayong seven hundred sixty-nine na kaso po no, sa La Union, six hundred thirty-six sa Ilocos Sur at two hundred thirty-four sa Ilocos Norte.
Mm-hmm.
Um, kung ang pag-uusapan po natin no, ay yung mga namatay dahil po sa dengue, unfortunately meron na po tayong sixteen na bilang po no, ng dengue deaths. Um, pinakamarami po no, sa probinsya ng Pangasinan, meron po tayong labing apat o fourteen deaths po no, dyan po sa uh, probinsya na yan, plus isa po sa Dagupan City at isa din po sa Ilocos Norte.
Mm-hmm. Opo, nako, eh, ito'y uh, pataas po ng pataas. Ah, ito pong mga areas po na ito, karamihan po ba ng nasa surveillance po ninyo are uh, coming from rural or uh, urban areas po ang may uh, mataas na kaso, uh, Doc?
Kung titignan po natin, sir, no, yung clustering ng ating mga kaso, doon po talaga sa ating mga rural areas kung saan po medyo maraming tao at uh, medyo meron pong mga um, opportunity, no, doon sa ating mga lamok na mag-breed.
Mm-hmm.
So kabilang na po dito yung mga city natin, yung mga uh, bis-, mga um, business district kung saan marami po talagang tao, no, at marami pong pagkakataon na ma-expose doon po sa lamok na nagdadala ng dengue.
Mhm. Mhm. Opo, in strengthening po yung pong capacity po ng ating po mga rural health uh, unit po natin and uh, yung pong mga sa barangay po na mga health center po. Uh, ano po ang uh, ginagawa po ngayon ng uh, D O H uh, uh, para po uh, ito yung mga first responder po kasi ito mga ito eh, pa, when it comes dito po sa mga ganitong klase po ng mga uh, cases po na ito, uh, Doc.
Yes. Naniniwala po tayo, no, ng dalawa po dapat yung makapacitate natin sa ating mga health worker para sa isang uh, epektibong dengue uh, response po. No?
Opo.
Una-una, kailangan meron po silang training. So tayo po, no, ay nagbibigay ng training on uh, integrated vector management. So dito po tinuturuan natin sila, no, kung paano po yung gagawin para masugpo po, no, yung mga vector o yung mga lamok na nagdadala ng dengue. Binibigyan din po natin, no, ng training yung ating mga doktor sa pa, sa dengue clinical management po kasi napakaraming update na po, no, ng uh, pagmamanage o pagtitreat po sa mga dengue. So kailangan yung ating mga doktor sa rural health unit, sa mga district hospital at kahit sa mga D O H hospital, no, ay updated dito sa mga protocols na ito.
Mm-mm.
So bukod dun sa pagpapalakas po, no, sa kanilang skills, nagbibigay din po tayo ng mga commodities. So kamakailan nga lang po, no, nag-turnover po tayo ng uh, more than thirty million worth po, no, ng mga anti-vector uh, borne diseases katulad po ng mga insecticide treated nets, ng mga sprayer, mister at iba't ibang insecticide sa ating po mga provincial health unit at ibang L G Us para mas malabanan po nila, no, yung banta po ng dengue sa kanila pong mga lugar.
Mm-hmm. Opo. Ah, may paalala po ang D O H kamakailan na huwag pong maging uh, unang solusyon po yung uh, blood transfusion kaagad kapag dengue ang pinag-uusapan. Pero uh, ano po ito, uh, bukod po dito, ma- matanong na rin po namin po yung uh, ating pong uh, supply ng dugo uh, when it comes to the D O H facilities po natin, na uh, nakahanda po ba, sapat po ba, o meron po tayong kakulangan po ngayon, Doc?
Yes, tama po ang um, kayo, no, nagkaroon uh, po ng advisory kasi nga po ang blood transfusion naman po, no, para sa mga dengue cases ay uh, tinatabi natin, no, doon sa mga severe at extreme scenarios na po, no. So kapag ka may internal bleeding, may pagdurugo na yung ating mga pasyente, saka lamang po natin sila sinasalina ng dugo. Ang uh, ang management po kasi, no, or ang pagtitreat po natin sa dengue ay supportive lamang. So kung ano po, no, yung ating um, nararamdaman ng ating pasyente na sintomas, yun po yung ating tinitreat. At ang pinaka-cornerstone o yung hindi mawawala po, no, sa gamutan ng, ng dengue ay yung hydration. Yan po yung ating mga nire-rekomenda.
Mm-mm.
Um, ah, pagdating naman po dun sa tanong, no, kung sapat po ang supply ng ating dugo, sa ngayon po wala po tayong pagkukulang, no, ng supply ng ating dugo. Bagamat tuloy-tuloy po, no, ang ating blood donation campaign, yung voluntary blood donation po, no, kasi ayaw naman po natin na uh, kapag ka naubo, uh, kapag ka nagamit, no, itong mga supply natin ng dugo ay wala tayong pampalit.
Mhm.
So tuloy-tuloy pa rin po, no, yung ating ayun, yung voluntary blood donation campaign at inaanyayahan natin yung lahat na magbigay ng dugo, no, kahit uh, once every three months para magkaroon tayo ng stable na supply.
Opo, Doc Bobis, ah, hindi pa rin natin maiiwasan yung may, lalo na yung mga medyo <laughs> takot pong magpakonsulta po sa mga ospital po natin. Uh, pero ito po ang uh, totoo nga po, uh, mukha po ng uh, mga ilan po sa mga naapektuhan po ng uh, dengue at uh, dumadating sa punto na si, saka kapag severe na, saka na pupunta ng uh, ospital. Ito po ba, uh, manggaling na po sa inyo, meron po bang home remedy uh, para po sa mga early stages ng uh, dengue o kailangan kapag once na identified dengue na yan, punta na kagad ng ospital?
Yes, ang unang strategy natin, kabilang ito sa four S, no, na uh, sa prevention ng dengue ay yung S, yung, yung isang S doon, no, ay seek early consultation.
Mm-hmm.
So atin pong nire-recommend, no, sa ating mga kababayan na kapag ka meron na po kayong uh, sintomas ng dengue, uh, pumunta na po sa pinakamalapit na ospital at pinakamalapit na health facility para kayo po ay mabigyan ng proper advice, no, at tamang lunas patungkol po sa sakit na yan. Ang dengue po kasi ay nakamamatay, no, lalo na po kapag ka hindi nabigyan agad ng tamang uh, gamot or tamang ano po, no, management.
Mm-hmm.
So kaya po doon sa ating mga kababayan, wag na po muna tayong ano, no, maniwala doon sa mga nagsasabi na meron pong home remedy para po sa ating dengue.
Mm-hmm.
Pinakamainam pa rin po, no, na seek early consultation. Kapag ka meron na po kayong sintomas, punta na po agad sa ating mga doktor.
Opo, yung iba kasi ano eh dahon-dahon o kaya itlog lang ang, uh, ang <laughs> ginagawang remedy, Doc. So hindi dapat ito.
Yes, tama po, no? Marami po kung talagang mga myth, no, tungkol sa dengue. At sa ngayon, wala pa naman po kasi tayo talagang F D A approve o yung parang uh, talagang nire-recommend, no, na gamot laban sa dengue.
Mm-hmm.
Ang ating cornerstone nga po, katulad ng sinabi ko, no, ay hydration. At ito ay maibibigay lamang ng tama kapag tayo po, no, ay nagpakonsulta sa ating mga doktor.
Mm-hmm. Opo, Doc Bobis, isa po sa isa pong binabantayan din po itong Mpox po. Ah, nagkaroon po tayo ng unang kaso ngayong taon po na ito. Ah, linawin lang po namin, hindi pa po na-determine ng uh, D O H yung strain po nito. Meron na pong uh, inilabas na advisory kung anong strain po itong Mpox na uh, dumapo sa isang thirty-three years old na lalaki without uh, ano po ito, travel uh, history.
Ah, yes po, no. Ayon po doon sa mga unang uh, pag-aaral po, no, regarding this strain, mukhang uh, ito pong Mpox, no, ay nabibilang doon sa clade two na tinatawag po natin, no. So itong clade two ng Mpox, ito po yung mga nakita na noong naka no, sa iba't ibang bansa.
Mm-mm.
Kaiba po ito, no, doon sa clade one na dahilan po kaya nagdeklara, nagdeklara no, ng Public Health Emergency of International Concern ang W H O. At itong clade one po, no, yung nagpapataas ng kaso sa kontinente ng Afrika.
Mm. Mm-mm.
Opo. So sa ngayon po, yun po, no, uh, although wala pa tayong final na report, no, so ayon po dun sa mga initial reports natin, mukhang ito po ay clade two po, no, na klase ng Mpox.
Mm-mm. Opo, nagpatawag po uh, kam- uh, kaagad-agad ng pulong ang Pangulo po. Nakita po namin sa mga ilang uh, pictures na ipinadala po ng uh, Malacanang, inilabas ng P C O O na nagkaroon po ng pagpupulong si uh, President uh, Ferdinand uh, Marcos Junior with the uh, Health Secretary. Um, dito po sa ating pong lalawigan po, ano po ang, uh, do wala po, wala pa tayong uh, napapabalita na ano po dito kaso, pero ano pong paghahanda po ang ginagawa natin to uh, educate, inform the people regarding of this uh, Mpox po?
Yes, tama po kayo, sir, no, wala pa, fortunately po, no, sa atin pong region, dito po sa buong Region one, wala pa po tayong naitatalang kaso ng Mpox. At uh, para manatili po, no, na ganito ang ating estado, may mga pinapalakas po tayo, no, na capability ng ating health sector. So unang-una na po dyan, pinapalakas natin yung ating testing requirement. So sa ngayon po, no, um, R I T M, sa R I T M po natin pinapadala yung ating mga uh, specimen for testing po ng Mpox.
Mm-mm.
Pero gusto po natin, meron na po tayong laboratory dito po sa ating region na capable po, no, for testing our Mpox.
Mm-hmm.
Kaya po yan ang una nating pinapalakas. Pinapal- muli po natin pinapalakas din, no, yung isolation capacity natin. So yung mga naisarang or yung mga hindi na ginagamit, no, na isolation facility sa ating mga hospital at sa ating mga L G U na dating ginamit po, no, for our COVID nineteen, maaari po natin yung buksan muli, no, kapag ka tayo po ay nagkaroon ng kaso po ng Mpox.
Mm-hmm.
Pagdating naman po sa ating information and education campaign, malaking tulong po, no, yung mga ganitong forum, yung mga ganitong pagkakataon po, no, na binibigay sa atin ng ating mga kaibigan sa media kasi po, no, na ibibigay po natin yung mga tamang impormasyon. Uh, yung mga kababayan po kasi natin, no, minsan sa maling uh, mga ano po, sources of information nakakakuha ng mga maling impormasyon.
Mm.
So napakahalaga po, no, na patuloy nating itama yung mga mali at patuloy tayong magbigay ng uh, accurate information.
Mhm. Opo. Doc, how contagious ito pong Mpox po na ito? And is it true, uh, for example, in, uh, sa U S po kasi parang tumaas yung kaso po ng, uh, uh, same sex, yung male to male, uh, ano po ito, transmission po na ito. Uh, yung pag, uh, ano po, pagkalat po ng Mpox, uh, Doc.
Yes, ang Mpox po kasi, no, ay naikakalat sa pamamagitan po ng direkta at intimate na contact sa isang taong meron pong Mpox, no.
Mm.
So hindi po ito katulad, no, ng COVID nineteen na kahit uh, more than uh, one meter apart, meron pa ring risk, no, na kayo ay mahawaan ng COVID nineteen.
Mm-hmm.
Pero po dito sa Mpox, kinakailangan po, no, na meron tayong, yun nga po, no, direkta at intimate na contact po, no, doon sa tao po na may Mpox.
Mm. Mm-hmm.
Um, kailangan lang natin linawin, no, na hindi po uh, porket tumataas ang kaso ng Mpox sa ating mga L G B T community na nangangahulugan na ito po ay sakit ng uh, L G B T lamang, no, hindi po yan totoo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So katulad po ng sinabi ko, ang kahit na sino po, no, na magkaroon ng direkta at intimate na contact po, no, sa isang taong may Mpox, maaari na po kayong mahawaan ng sakit na ito.
Mm. Is it deadly as uh, COVID nineteen, uh, Doc?
Compared po, no, sa COVID nineteen, ang case fatality rate ng Mpox ay ten percent.
Mm.
Yung COVID nineteen po kasi natin, no, less than one percent lamang po ang case fatality rate.
Mm-hmm.
So kung atin po ito talagang pag, uh, ko-compare, mas deadly po or deadlier po talaga ang Mpox.
Mm-hmm.
Kaya mas uh, pinapayuhan po natin, no, lalong-lalo na yung mga vulnerable uh, sectors natin na doble ingat kasi mas nakakamatay po ito, no, kaysa po sa COVID nineteen.
Mm-hmm. Apo. Doctor Ruel Bobis, Medical Officer four po ng D O H C H D one. Maraming salamat po, Doc, and uh, good morning po.
Maraming maraming salamat po at ingat po tayong lahat.